Ilang araw na lang, 'di ba? Ilang araw na nga lang ba, para mga sixty-one days na lang, Pasko na. Ibig sabihin yan, Metro Manila Film Festival ang inaabangan ng bawat pamilyang Pilipino at isa sa pinaka-inaabangan nga ng mga pelikula rito, ang fantasy action na handog ng Sari-Sari Cignal na Penduko. At alam nyo ba, isa sa mga bida dyan, ang legit Dabarkads na si Zombie. Yan ang report na ito. Birthday wish granted! Ganyan ang tingin ni Tugue Zombie sa pagsama sa kanya sa cast ng M M F F entry na Penduko.
Unang-una, ang tawag dyan, dream come true. Yeah, it's pinaka, it's something I want, I want, parang gustong-gusto ko talaga. At saka pangalawa din, it's really a big opportunity. So parang maraming salamat.
Ang tanong, aware kaya ang kanyang mga kababayan sa Nigeria kung gaano kasikat sa Pinas ang Dabarkads?
Alam nila po, they know. And they're very, masaya po sila and they're very happy. Actually, may balak din ako na i-invite ko sila sa Pinas para i-check, i-tutor ko nila sa Pinas kung ano meron sa Pilipinas.
Naging susi raw ni Zombie ang sinsero niyang interes sa Pilipinas.
Habang nasa college po ako, nag-duty po ako sa hospital kasi nursing ako. So kapag nag-encounter ko mga patient ko, pasyente ko sa hospital, sa community, Tagalog ako, konti-konti. Tinanong ko yung mga kaibigan ko, mga classmates ko, ano po ibig sabihin to? What's the meaning of this? What's the meaning of that? Tapos, salamat din sa Google Translator.
Nas talaga ng pandama mo. Sayang lang.
Kalalabas pa lang ng trailer ng Penduko, pero two point five million and counting na ang views nito. Ito ang fantasy action film na hatid ng Sari Sari Network na Cignal, katuwang ang Studio Viva at Ninuno Media. Makakasama ni Zombie sa pelikula ang mga veterano at award-winning actors na sina John Arcilla, Albert Martinez, Kylie Verzosa at Matteo Guidicelli bilang Penduko. Nasa quick chat natin ay itinanggi ang balibalitang buntis na ang misis na si Sarah G. Matapos itong lumabas sa ilang mga vlog kamakailan. Nilinaw ni Matteo na busy silang dalawa.
Wala pa, wala pa. Pero in God's time, sana, sana.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.